Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Oy mga amigo, good morning na naman. Masbate Ticao Burias. Gandang morning. Sana magandang araw nyo. At dahil maganda ang araw ngayon mga amigo, samahan nyo ako, gagala na naman tayo. Opo, yan, gagala naman tayo dahil andito na naman tayo sa Masbate City. Kaya sabi ko, gagala na naman tayo. At syempre, samahan nyo ako mga amigo. Papunta tayo ngayon sa Barangay Nursery. Ay, nasa nursery na pala tayo mga amigo. <laughs> Sa ano pala, Monte Carlo, ano, at iikot tayo sa Sitio San Roque mga amigo. So bali itong barangay na to pala mga amigo, itong Barangay Nursery, napakalaking barangay po ito mga amigo. Yes, at dito rin ay nirahan yung ating gwapong ex-mayor na si Atis Tuason. Ayan, mega shoutout na lang kay Atis Tuason, ano, ang ating gwapong mayor ng Masbate City. At nga pala mga amigo, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dodzkie Motovlog, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At nga pala, bago na pala yung ating account, ano, wala na yung Dodzkie Motovlog, Dodzkie Moto na lang to mga amigo. Ayan, nagka-problema kasi yung account natin. So sana suportahan nyo ulit yung ating bagong account. At syempre habang nagta-travel tayo at gumagala mga amigo, shoutout muna tayo, no? Yan, shoutout kay Ricky Bertuccio, kay Kat Steven Casio, at syempre sa mama niya na si Marlene Cortez na taga Dimasalang. Mega mega shoutout. At Casio family, shoutout shoutout. Tony Pereira, mega shoutout. Kay Malin Baron, mega shoutout. Pojiho, mega shoutout. Kay Yena Tiguhanon, mega shoutout. So andito na tayo mga amigo sa Monte Carlo Village. Ito yung Monte Carlo Village. At syempre sakop ito mga amigo ng Barangay Nursery. Ayan, syempre unang bungad natin, ang pangit ng kalsada, bako-bako, puro rulo, bagang pamayhon mo na puro buho. Ayan. So yan yung unang bungad dito mga <laughs> amigo. Yan, village po ito mga amigo, pero yung kalsada ay nako, talagang mapapasabi ka na lang na gusto ko nang umuwi. Ayoko na <laughs> tumagal na. <laughs> Patay tayo dito mga amigo. <laughs> So ayan mga amigo, tuloy yung ating travel. So subaybayan nyo mga amigo, no? Kasi iikot tayo dito sa Monte Carlo. Grabe, grabe talaga ang mga butas <laughs> dito mga amigo. Hindi naman to ganito dati mga amigo. Kasi nakita nyo naman, vlog ko na to dati pa. Pero bakit grabe naman? Siguro mga bako ang dumadaan <laughs> dito mga amigo, kaya nasira yung kalsada.
Ayan. So, iikot lang tayo dito mga amigo kasi siyempre bagong taon, bagong vlog na naman tayo. Kaya lahat ng mga vlog, mga travel, lahat ng mga bayan, mga barangay na na-vlog natin nakaraang taon. So, gagala na naman tayo para makita natin kung ano na yung mga kaganapan, ano, yung mga pagbabago. Katulad dito sa barangay, sa Monte Carlo Village. Dati okay yung kalsada, ngayon, nako, butas-butas na. <laughs> So ayan. At ito yung plaza ng Sitio San Roque, ano? Yan, Barangay Nursery pa rin to mga amigo. Ikot-ikot lang tayo dito, no? At nga pala, shoutout muna natin yung ating mga kaibigan, ano? Shoutout kay Louie Labastida, Angelo Labastida, Nine Just Moto, Roel Jesus Vlog, Kakamias TV, Richard Charity Vlog, ayan, kay Family Vlog, mega mega shoutout kay Mars, mega shoutout at syempre kay Ronel, ang malupit na vlogger ng Umabay, Mubo Masbate. Yan, mega mega shoutout na lang sa iyo, idol. Ayan, so pasok na tayo dito sa San Roque. Bali yung Monte Carlo mga amigo, Monte Carlo Village at itong Sitio San Roque. Yan, magkadugtong lang po ito mga amigo, no? At naalala ko pag may mga checkpoint dyan sa cruising mga amigo at wala kang <laughs> lisensya, paso din yung rehistro ng motor mo at yung travel mo, papunta ka ng Mubo, papunta ka ng Dimasalang, dito mismo sa Barangay San Roque mga lodi, pwede kayo dumaan kasi may exit dito papunta sa Barangay Tugbo. Ayan, so may iwasan mo yung checkpoint mga amigo. O ha, may tips na kayo ha. Yan, eh, sinabi ko na sa inyo para hindi kayo mahuli. <laughs> Pero ang the best dyan mga amigo, para hindi kayo maabala at hindi kayo mahuli, magkaroon ng violation, kumuha kayo ng lisensya at iparehistro nyo yung motor nyo. Ayan, yan yung dapat nyong gawin mga amigo, kasi kahit pulis, kahit LTO, kahit highway patrol man yung humarang dyan sa kalsada, at kahit barangay tanod mga amigo, yan, hindi manginginig ang tuhod nyo kasi nga po, kompleto tayo, di ba? <laughs> So, yun lang advice ni DodzkieMotoVlog. At hindi ko pala nasabi sa inyo mga amigo, itong Barangay Nursery, ito yung kinakatakutan noon. Oo mga amigo, kasi noon mga amigo, magulo pa dito sa Masbate. At syempre, pag sinabi na taga Barangay Nursery ka, nako, kinakatakutan ka. Kasi dito sa Barangay Nursery mga amigo, ang mga tao dito, kumakain ng tao. <laughs> Hindi, joke lang mga amigo, pinapatawa ko lang kayo. Talagang kinakatakutan yung Barangay Nursery noon mga amigo. Pag taga Barangay Nursery ka, takot na talaga yung tao sa inyo. At syempre, dahil Nagbago na, naglipas na yung panahon. So, yung barangay na ito, mga amigo, mababait na yung tao. Ayan, at syempre, dahil sa pamumuno ng ating mapalanggaon na ex-mayor na si Atis Tuason. Yan, so nagbago ang lahat. Kung noon magulo, ngayon peaceful na, mga amigo. So paano, mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video kasi parang mahaba na yung ating kwento at baka may message tayo <laughs> ni ex-mayor, mapagalitan pa tayo. <laughs>
So paano, mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So ako nga pala si Dodzkie Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat, pero laos na. Bye bye, mga amigo!